Magpapalit kami ng anong tawag nito? Oil cooler o oil base. Andito na kasi yung ano eh, yung tawag dito, oil filter, no? Ay, napakahirap mga mix mga parang babaklasin namin ito. Babaklasin natin lahat-lahat to. Ayan. Ayan. Ayan mga mix mga parong, hirap talaga pagka nakakompress ang makina. Itong Volkswagen 2015 customer natin. Ito yung kukunin natin, no, itong oil cooler. Andito na rin yung, pag binuksan mo to, andito na rin yung ano, yung oil filter. Kaya binaklas natin lahat yung intake manifold niya. Kaya ang gagawin nyo mga mix mga par, pag tinanggal nyo to, itong intake manifold niya, lalagyan nyo ng ano, ng tape, ayan o, para hindi pasukin ng dumi. Ayan. Lagyan ko ng tape, kaya may tape kami. Kasi pag napasukan to ng dumi, tornilyo, delikado. Pahigop kasi to, kaya intake nga to eh. Pero hindi pa yan nagtatapos. Andun pa sa ilalim ang oil, ano yun, oil cooler, oh, ito. Ayan. Kasi may tulo na naman to. May tulo na naman ng tubig. Tingnan natin mamaya kung ano nangyari dito sa oil cooler. Ayan mga mix mga par, oh, nabaklas na namin yung ano, yung ano tawag ito? Oil cooler. Oh. Tama nga ang decision ng may-ari mga mix mga par, oh. Ito yung tulo niya, oh. Ang dami na naming ginagawang sasakyan na puro tulo ang sakit ngayong 2024. Ito lang ang gagawin natin mga mix mga par, ha. Itong bagong oil cooler. Oil cooler to, no? Pero oil cooler, kasama na dito yung oil filter, oh. Ayan, oh. Sa ibabaw yan. Tingnan nyo mga mix mga par, yung diferensya niya, oh. Dito siya, oh. Ito yung bago, ito. Ito naman yung
Daan.
Daan. <laughs> Luma. Ayan. Dito siya tumutulo. Ayan, oh, mga mix mga par, oh, tubig. Nagbabawas siya ng coolant every 20 kilometers ay nababawasan to, reservoir. <laughs> Reservoir na ba tawag daw? Reservoir? Reservoir? <laughs> Ang harap ng banggot nito, ang harap. Reservoir. <laughs> Bahala na, basta ito. Yan, sobrang hirap, ang daming natastas mga mix mga paro, ayan oh. Bago tayo makapasok doon sa pinakailalim niya, oh, ayan oh. Ayan, ayan oh. Ayan yung ano, yung tumatagas na tubig. Ayan, tama lang na mapapalitan ng bago. Sobrang madugo itong ano, itong oil cooler na to.
Dahil sa ibang bansa pa in-order ata to. Nung nakaraan pa to na pumunta sa amin. Ngayon dumating tong bagong ano niya, oil cooler niya. Ayun, ito tatrabahuin na namin. Ang nilalagay namin dito mga mix mga paro, grasa lang. Ayan oh, grasa lang. Hindi kami naglalagay ng silicone pag bago ang mga o-ring. Ito yung bagong oil cooler. Kayo, bahala na kayo kung lalagay nyo dito. Kung silicone gasket o ano man, basta kami ay grasa. Grasa lang ang pinangpapahid namin dito, tapos diretso na salpak. Yun, kabit na namin yung bagong oil cooler mga mix mga par. Tulo ng tubig ang nangyari dito, ang tumatagas. Ito, tulo naman ng ano, injector. Babaklasin namin tong mga injector kasi magpapalit kami ng anong tawag nito, ng o-ring.
Ano, wala ba na yun?
May mga tagas oh. Ayan oh.
Baka ganun, no?
Ayan.
<laughs> Ayun, tingnan mo. <laughs> Di ba?
Ayan. Tulo, puro may tulo yung ano namin, gagamutin.
Ba?
Ikaw, Pogi, may tulo ka ba?
Wala. Wala akong tulo.
Laway.
Tulo laway.
Naggamutin ka din.
<laughs> Ayan mga mix mga par, ang o-ring ng ano, o-ring ng injector, ayan oh. Ayan, kung mapansin nyo, deform na siya. Oh, ayan oh, ayan, linaw na, di ba? Itong isa ay ayos pa, ayan oh. Pero maganda dyan ay papalitan na natin ng bago.
<laughs> Bagay ka pa talaga pinagalitan mo.
Tulo ng langis naman to. Pag ito ay na-deform sa injector, ayan oh. Tulo ng tubig sa oil cooler, tulo rin ng langis na naman to. Kaya yung mga may sasakyan dyan na may tulo, dito sa AJ Tagalog Shop, naggagamot kami ng tulo.
Yan lang. Welding rod yun rin na malaki.
Ayun, dami nating o-ring oh. Ayan, mamimili na lang tayo dito kung ano mga size ditong o-ring dito ha. Ayan. Asan ba yung pinagpalitan natin, boy? Ito, ito, ito. Wala na oh. Sira na talaga yung bungi na siya. Ang dami naman nating o-ring dito. Kaso nga lang, napakahirap ang trabaho nito oh. Sobrang hirap. Sobrang compress yung makina. Katulad nitong nagpipili ng o-ring oh. <laughs>
Atay, kuha na naman.
Ayan yung dalawang binaklas ko na 3 and 4. Nauna kasi yun binaklas ko. Kaya ayan, kinakabitan ko na ng o-ring. Ayan, susunod naman natin mamaya yung 1, 2.
Kaya naman.
Ayan oh, pagka na-deform yung oil na yan, ay oil, yung o-ring na yan, ayan oh, salwak ng langis oh. Ayan oh, galing dyan oh, sa may valve cover oh. Ayan oh, tulo talaga. Kaya itong Volkswagen na 2015 ay tamang PMS muna tayo ngayon mga mix mga par. Saka ito mga mix mga par oh, itong dinadaanan ng ano ng injector. Ayan, dito nakakabit yan oh, diyan. Hindi lang itong oil, ano, o-ring na to ang papalitan. Pati rin to oh. Ayan. Pero kung wala tayong mabili nito, lagyan nyo muna ng teflon dito. Pagsalpak dito kasi masikip naman dito na oh. Ayan sa butas niya yan. Kaya para maiwasan yung tulo-tulo ng ano ng langis diyan oh. Ayan, nakikita na yung camshaft oh. Ito. Tatanggal yan, dito lang sinusuot oh. Ayan, ayan. Ayan, nasusuot dito. Ayan. Lumalabas dito sa gilid dyan mga par. Lagyan nyo lang ng teflon dito. Dito naman masikip na dito. May spring din dito sa ilalim dyan oh. Ayan, dito sa loob niyan. Ayan oh. Basta may spring dyan. Pero kung eksakto dito, sa may pinaka suotan dito, doon sa pinakadulo, masikip na. Okay na yun kahit di nyo naputulan. Para matanggal tong sakit nitong sasakyan na tulo. Tulo ng langis. Papaliguan niya na naman yung sarili niyang langis itong sasakyan dahil sa mga o-ring lang. O-ring or ito, oil seal ba to? Parang isdang buhay ah. Ito. Ayan, dito lang no. Okay na. Okay.
Pag mahirap sikwatin mga mix mga pare, ano, alambre lang sa katubuhan para hindi mabasag yung plastic.
Ang trabaho ni o-ring, ito pagkalimbawa ay naging ganito siya, ay bumabagsak yung langis doon sa ilalim, kaya merong konting usok kakainin ng piston. Kaya importante to na magiging okay tong o-ring na to. Huwag nyong baliwalain mga mix mga par ha. Kasi ito talaga, pagka na-o-ring na siya dito sa injector, ganyan ang mangyayari oh. Parang tae na. Oh. Okay na.
Ayan mga migs mga par, tapos na to. Nabalik na namin lahat. Ayan, babalik na lang yung may-ari nito pagka may tulo pa. <laughs> Ayan.